Magandang araw po mga kaubayan. Ah, kararating, kagagaling ko lamang po ng Zambales at napadaan po ako dito sa dating Marikit Park. Ngayon, ito ay eh, naging Olongapo Convention Center na ito mga kaubayan. Ah, napadaan po ako dito at nakita ko po itong dalawang puno, itong dalawang puno na ito mga kaubayan, no, pagmasdan po natin. Ah, dalawang puno ito na isa na halamang gamot. Ito pong dalawang puno na ito mga kaubayan, ito po at saka ito. Ito po yung tinatawag na eucalyptus mga kaubayan. Puno po ng eucalyptus yan, yung dalawa na yan, ayan no. Ang laki pong eucalyptus nitong dalawa na ito mga kaubayan. Ayan no. Lingid sa ating kaalaman, itong dalawang puno na ito, itong eucalyptus na yan, ayan po yung ginagawa naming Vicks. Napakabisa po sa napanggamot yan mga kaubayan, sa karamdaman na binat at pasma. Yan din po ang isang kasangkapan na ginagawa namin na panggamot sa hika. Sa hika po, ito mga kaubayan, eucalyptus po, napakalaki oh. Bali dalawang puno ito mga kaubayan. Itong eucalyptus na ito ay marami po tayong benepisyong nakukuha dyan sa eucalyptus na yan. Kumukuha po kami ng dahon niyan at pinang-steam po namin sa taong nabinat at napasma. Mga kaubayan, maliban po dyan, sa nabinat at napasma, maliban po dyan, ay gin- ginagawa po namin Vicks ito at linalaga, pinapainom din po namin sa taong nabinat at napasma. Kaya mabisa po ito, itong eucalyptus na ito, na panglunas sa mga karamdaman. Yan po ang itsura niya mga kaubayan, no? Pagmasdan po ninyo. Eucalyptus. Yan. Maraming karamdaman ang kanya, ang kaya niyang lunasan sa loob ng ating katawan. Yung, yung acidic po, yung mahangin, yung mabluted po, yung, yung tiyan nila, na pag ginagano mo po, tinatambol mo yung tiyan nila, ay may hangin po, yung gastric acid. Ang proseso po ng ginagawa namin sa eucalyptus na ito, ang proseso po ng paggamit namin ay kumukuha po kami ng dahon niyan, mga kaubayan. Pagkatapos po ay linalaga po yan at saka namin pinapainom sa taong may karamdaman. Yan po, kaya wag po nating bal- baliwalain ang kakayahan ng eucalyptus. Kasi po kadalasan na ginagamit po namin ito sa ating mga kaubayan na may karamdaman, itong eucalyptus na ito, napakalaking puno po ito mga kaubayan, at isa din po yan na ginagamit namin sa mga uh, bukas po yung itong balahibo ng balat natin. Isa din po sa ginagamit namin yan, pinang-i-steam po namin. Marami pong binip, ay, marami pong karamdaman ang kayang lunasan ng eucalyptus mga kaubayan. Kaya tandaan po natin, tingnan po natin ang itsura ng eucalyptus. Yan po.
Maganda po yan na iniinom sa ating ka, uh, na iniinom. Lalong-lalo na po yung mga nahirapang huminga, uh, yung may gastric acid, uh, yung mahangin yung tiyan, at yung nabinat at napasma. Maganda pong inumin ito, itong eucalyptus na ito mga kaubayan, bali dalawang puno po na malalaki. Ito, dito lamang po yan matatagpuan sa Olongapo Convention Center, dating Marikit Park po ngayon. Mga kaubayan, hindi po nila pinutol ang puno na ito. Inalagaan po nila itong puno na ito kasi um, marami pong benepisyong nakukuha dito sa eucalyptus na ito. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.